Guys, bakit tayo? Malupit talaga ito si Ford Ranger.
Eh, parampay mo dyan.
Oo. Tingnan mo yung guys, yung ibabaw, oh. Yung tanawin, oh. Oh. Ganda niya. Parang ka nasa Tagaytay. Oh. Ano, tingnan mo mga kasama namin dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, akyatin yan, oh. Ah. Nakikita niyo yan, putol na yung kalsada dyan maya maya. Oh. Ayan, putol na. Buti na may rescue tayo. Ayun, oh.
Para to.
<laughs> Astig, oh.
Diyan pinapaakyat ng anak ni Buda yung ano.
Lalamigin yata tayo.
Motor.
Doon sa kabila.
Ah, aircon pa tayo eh. Malamig naman na dito.
Hindi. Tayo mo muna.
Yun o, A C. Parang A C.
Diyan ako nadali kahapon eh.
Nag-aircon pa rin eh.
Napakasakit ng ulo ko.
Kaya pala dito yung Karamatsyog eh. Ang gaganda na ng ano.
Kaya nga siguro. Oo.
Kalsada.
Kaya na.
Oo.
Kaya tulak.
Kaya yan. Sabi ko, magkarmatyog lang kami. Ayan guys, oh. Tingnan mo. Oh. Nagiba ang ano ah. Ah, giba yung lupa ni Ate Neneng ah.
Ano yung luto nito?
Yan, kalatig. Sa biyanan niya. Ate Neneng. Oo.
Di kila Kuya William?
Oo. Kailangan Totoy.
Ay, kila Kuya Nestor.
Oo, kila Tito Totoy, Tito Nestor.
Oo.
Tito yan, sa kabila. Sa likod ng Susong Dalaga.
Mm, grabe oh. Nung araw, ang six by D ni nahuhulog yung gulong sa ano, so tibag na yan, oh.
Ang trip yung ano, no?
Ito maganda rin eh, yung paltok na to. Sabi ng manonood nito, oh, hindi namin malaman kung saan kami titingin eh. Palipat-lipat yung camera mo eh. <laughs> Ay, mayroon nga karamatsyog. Ayun oh.
Ito na. Kaya nga.
Oh.
Hindi, hindi na lang, hindi na lang ahon dyan.
Ay, ano nga. Ang laki rin natin.
Ito na yung paba, ito na yung patulo, di ba?
Oh.
Oo, oh, ayan na yung ayan na yung matindi.
Hindi pa.
Ito na.
Pinaglabanan.
Ayan na yung pinaglabanan.
Naglabanan to.
Kaya nga. Eh, tatlo tayo eh. Ako magdadrive, dalawa kayo
Ahon dyan.
O, sige.
magtutulak. <laughs>
So, mga dito. Kaya nga, Kuya James.
Eh, pinag...
Huwag mo muna iduduwal.
Wala, kaya yan.
Kaya.
four by four doon eh. Walang yan. Tayo-tayo yan. Ah, hindi natin makita kalsada oh. Oh.
Bangin na pala.
Hindi pala may nakahiga ano. Ano ba? Hindi namin makita eh.
Eh.
Ayan, sige.
Hindi mapaplat yan.
May bato kasing malaki.
Oh, kalokohan nyo eh. Ika ano? Saan saan kayo nagpupunta? Eh, napakatulis naman yan.
Tang ina, hindi man lang binabaan ano.
Hindi man lang tinanggal yung tulis. Tingnan nyo guys yung lalim ng bangin na yan oh.
Ito na yung tulo.
Yan, baba niya.
Napakatindi ng bangin na yan oh.
Sakyan dito.
Ano?
Baka yan yung gagawin natin.
Trooper. Walang yan, nakata.
Hindi, baka may nakabid dyan yan.
Ah, ito si ano?
Baka titing yan.
Si ka ano?
Ah, si ano.
Si Don Pido. Ay, si ano, yung taga Kamachile.
Hotel Mari Marina.
Eh, galing!
Ay, ito pare.
Ha?
Pinunta namin yung ano.
Yung?
Pinunta namin yung ginagawa nila.
Ano nangyari? Tingnan mo oh.
Akala ko, yung bako, dire-diretso buhos ng kapon.
Uy.
Hindi, nasira eh.
Ah, ganun ba? Ay, dire-diretso ba dito sa Palaw din niya?
Oo. Oo.
Ay, ay.
Kami sa bako eh.
Oo. Ah, gagawin. Okay.
Tara, sama kayo.
Ay, sige pare. Ay, sakay namin.
Ah, sige.
Hindi ah.
Naging kumpare ko na tuloy. Balaho daw. Saan ba balaho dito?
Ito siguro.
Ah, ito yung sinasabi ng balaho.
Wala ho. Malambot nga ito.
Ito yung balahuan dito eh.
Oh.
Ito yung tulo, di ba?
Oo. Oh, yan yung dulo namin.
Oh, yeah, yeah.
Pero sakop na to.
Ah, eh tayo din, nagtitripping din tayo eh.
Ah.
Walang yung daan nagawa ni Tutot. Muntik na magkaroon ng mga humps ah. <laughs>
Tama, pangit magawa ni Tutot ng daan.
Walang hiya.
Hindi, hindi si Tutot nagawa ni Ray. Baka si Kuya nagawa niya.
May humps na ano, hindi ka talaga makapagpatulin. Sa kurbada may dalawang humps eh.
Oo. Ay, si Tutot nga nagawa nito. Hindi pa tinanggal yung ano ni ano, ano James no?
<laughs> Yung kanto.
Kanto ano?
Oh, parang konting ano na lang. Hindi, pag matulin kasi may matulin doon, dumulay salpok. <laughs> Urig pa dito, hindi pa inano, hindi binawasan.
Ay. Oo.
Hindi, malaki ika. Malaki pa naman ika eh.
Nadudulas ako. Hindi ko makita yung daanan eh. Gusto, gusto ko nakikita yung daanan.
Ito yung tulo.
Eh, tulo.
Yan, tulo na.
Ayan, baba na yan.
Ay, yan yung sinabi niyang balahuan.
Oo.
Ay, hindi nga kayang karmatyog. Kaya yan. Ayan, sasalita na yung patikan. Ah, bali wala. Makita niyo yung guys.
Wala pa ng panguna.
Wala pa yan. Hindi pa gumagana yung four by four nitong ano. Aba, maganda na dito. Oh. Oh.
Maganda nga. Maganda na to. Itong maganda rito.
Oh, walang yan. Napakaganda oh. Nasa dilim tayo ah. Oh. Oh.
Hmm.
Nako, si Kabalatski. Pasalubong ka.
Tingnan mo, mga pahirapan ito dati.
Hmm.
Oh. Ito, siyete ito eh. Yan.
Yung Diablo kung tawagin nila eh.
Yan.
Ito yung surkatan dati.
Eh, pwede shortcutan eh. Hindi kaya natin kaya yan. Akyat tayo. <laughs>
Sige.
Walang hiya itong kalokohan niya yan. Saan saan kayo nagpupunta? Ayan, siyete. Oh, siyete.
Siyete.
Ayan ang daan, oh, sa kabila. <laughs>
Timonan, boss.
Timonan!
Timonan!
Ah! Oh, makatindi.
Sige.
Y- yung camera natin eh, ang flexi, yung ano.
Saan tayo? Ka ka kaliwa tayo?
Yun lang ang tanong. Diyan natin itanong kay kuya. <laughs> Ayun, may bako.
Ayun! Ang putang ina.
Ay, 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 ay.
Oh, ba't may nakabuwal na motor?
Atras, atras. Oh, hindi kami yan ha.
Wala lang eh.
Dati na yan, oh, bibidyoan ko. <laughs> Hindi kami yan. Hindi tayo dyan. Ay, sawari, may dadaanan tayong kuweba. Hanggang dyan lang eka kayo. Kung dump truck ang dala nyo, hindi kayo lulusot. Guys, dito na kami. Sa Bulubundukin ng Sierra Madre. <laughs> Nasira na yung Madre. Merienda time! Merienda, merienda.
Sarap mag-trail.
Gagawin natin C P C two hundred. Ang tsura. Ito ang gagawain natin, no? Gitna ng kagubatan. Ano ba ito? Opo. Ang takip ng filler cap, basahan. Walang takip yung radiator. Sabog-sabog ang langis ah.
Oh! Lo! Hindi! Bulwak! Look! Oh, hoy! Ganun-ganon lang, bumubulwak na. Okay. Up!
Okay na?
Anak ko po, ano.
Sabi mo agad ano.
Bali, wala. Nakakuha ka ng ano. Magandang trompeta yan ah. Sumosiko. <laughs>
Umupo na kayo!
Ah, pwede rin pala may, may, ano, megaphone, ano.
Trompetita, trompetisa.
Palibutan ko na kayo mag-isa. Bigat ito. Iba natin lagay.
Okay lang. Naku po.
Alright.
Wala tong gasket.
Tihaya mo dito yan.
Yung goma, yung goma. Mahuhulog.
Tihaya mo, yun.
Yung goma, mahuhulog. Tinanggal pa.
Sama magandang hawak ito.
Uga-uga muna.
Yo. Ano pala? Ah, right.
One, two, three. Tuloy, tuloy, tuloy.
Iangat mo lang yun dyan sa'yo ko. Yan, yan. Baba mo lang dyan sa'yo, ano. Yan. Tagilid.
Gilid, gilid.
Pahiga, pahiga din eh.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Ayun oh. Ayun oh, kitang-kita na agad oh.
Ay, oo.
Yan oh. Yan. Eh, may usok na yan. <laughs> Diyan dumaan. Saka yun oh.
Ayun pa yung una pa, James, oh. Sa unahan, oh.
Yan oh. Yung dalawang magkasunod.
Oh, tsaka yung sa unahan.
Yung langis na.
Ayun, sa unahan, oh.
Sabi ko sa'yo, boss, patong na natin sa basahan eh.
Bakit?
Hindi, tiningnan lang. Eh, patong na natin.
Hindi, higa mo na lang. Tihaya. Ang kabit. Ang lapag.
Hmm?
Tihaya.
Hindi, lagyan ng basahan.
Huwag na, itihaya na lang.
Eh, ito sa ibabaw.
Oo, oh, sa ibabaw.
Kakalat yung langis natin, oh. Gusto natin.
Wala, ganun, ganun din eh.
Uan.
Ganun talaga eh. Karton sana doon.
Uulan naman eh.
May karton doon ako ako. Paha ko na.
Eh.
Ah. Hop, baka mabuhat.
Hindi, patong na lang sana natin to, boss, yung dulo na yon.
Alin?
Itong dulo. Doon.
Baka yung pamadokdok eh. Pwede rin. Oh.